You call me señorita. I wish I could pretend I didn't need.
Magandang buhay sa lahat, malinaw na ayuda, para sa LizQuen fans. LizQuen couple nagsama, habang nasa Pinas, si Liza Soberano. Enrique Gil and Liza Soberano, nagtutulungan, para kay Tanya Ong, medical needs. Salamat sa pag-post sa magkasintahan. Para imbitahan, at suportahan, ang barka, pa-race, at musika, para kay Tanya. Ito ay fundraising event, for a beloved Tanya Ong, medical needs. Ang bubusilak ng puso, ng LizQuen. Yung palagi nagsasabi, na hiwalay na ang LizQuen. Hanggang salita na lang kayo. Hindi apektado ang LizQuen couple, at lalong hindi din apektado ang LizQuen fans sa inyo. Buo ang tiwala sa isa't isa, ng LizQuen couple, at buo din ang tiwala ng LizQuen fans, sa pagmamahalan ni na Ken at Hopi. Basta ang LizQuen, nagtutulungan sa pagtulong, at masaya pareho, sa isa't isa.